Magkano yan mo yan? Magkano mo?
Ano yan, sir? Taiwan? Taiwan?
BBC yan, no?
Puro ano, no? Naka...
Pauwi na rin kasi ako eh.
Ha?
Ito sir, baka gusto mo, oh, bata lang.
Oo nga, no? Naka nyo. Magkano yan, sir?
Bigyan ko na lang 300 dalawa.
Nakasingsing din?
Mm. Ito.
Ganda. Ayan, oh. Bata. Ayan, oh. Banta mo.
Hoy! Diyan kami eh. Putulin ko yan eh.
Eh. Andito yung mayaman, oh. Ayan, oh. Oh. Yung mayaman sa manok, oh. Ayan, oh.
Vlog mo to kaibigan ko. Galing pa yan San Fernando.
Oh. Ay, hindi naman sa mode. Ayan, oh. Ito yung mauve, no?
Oh, mauve, opa.
Magkano yun, sir?
Dilute. 850. Back to back, opa line, 850. Opa pail palo.
Sure breeder na yan.
Matured pair siya. Pansalang na, pair na talaga.
Ito.
Yan, split ino, 1,000. Back to back.
Medyo madumi lang yung ano niya, no?
Oo.
Mukha. Ano yan, pag luminis yung mukha, dan palo na.
Hindi, mga project, Lutino Opa, Cremino Opa, Albino.
Ah, ganun. Oh, giant, oh. Giant, wedding pigeon, eh. Pair, 600 pesos. Medyo, ano lang siya, madumi ng konti. Pag puting-puti yan, ang ganda niya.
Bata pa yun, oh.
Madali lang ito paramihin.
Bata pa yun.
Ayan, oh.
May bata yun, oh. Bata. Ba, may bata pa?
Yan oh. Magkano to Serama mo, sir? Ha?
700 lang, boss.
Ayan oh, ganda ng Serama. Formado na yung ano niya, buntot. 700. Kano yung Serama niyo, Koy? Magkano? 800 isa. Eh, yung pares? 1,000. Nakaporma na rin, no? Serama, 800 daw. Ayan, oh. Ganda, oh. Ito na, pair. Ano, bata. Bonsai. Magkano to?
Ah, sige sir.
Ah, magkano to?
Ano sir, 600.
Pares.
Ah.
Puro ano ah, pineapple.
Sir, ano, San Conyor.
San Conyor, no? <laughs> Eto?
Order yan eh.
O, ba't andito pa?
Eh, siyempre, ano, dyan lang sila.
Display muna.
Andre!
San Conyor na African, no?
Ah.
Bye-bye!
Yan o, San Conyor, oh, na African.
Saka meron pa siyang, ano, nandun yung sidekick niya, yung
Ah, oo.
nakabawa daw siya kung ano, sabihin niyo na lang kay, ano, vlog. Tayo nga.
Eto, sir, magkano, sir?
Na, ano na yan, 8,000 sir. Hinihintay ko pa yung may-ari.
8,000 pares.
Hindi, sold na yan sir. Hinihintay ko yung may-ari dyan.
Ah, sold na pala to. Oh.
Yung nagdeposito. Nakalimutan niya yung papunta dito eh.
Ah, ganun. <laughs>
Oo. Kasi isang buwan na ngayon yan.
Magkano din, boss, ito?
2K. Nangawit na nga ako eh.
Sayang.
Eh, kung minsan wala nang tao, dumarating ngayon, malaki tao.
Yan o, mga anpid, oh. Gutom na to, oh.
Pare, ano kaya may abang si Sam eh.
Ay, tayo, ikay.
Ano, native. Bago to, bago. <laughs> Magkano isa? 450. Ah, mura. Malalaki. Ay, yung pabo, sir, 1.5. Yan ang dami pera. Oh, yan oh. Pag mga hold up.
Benta, benta ito, benta.
<laughs> Yung barako nito, magkano? Ah, mas malaki ito, no? May kulay sila. Yan, oh. Persian, no? Persian. Magkano yung Persian? Ay, hindi sa'yo. Magkano yung Persian mo?
1.5.
Isa? Yan, oh. Native chicken. Bonsai, oh.
Wow, ay, abi ako na ito.
Yan, oh, walang buntot. Ha? Siyambol. Magkano yan? 1,000? Oo nga, no? 1,000. Ba't wala ka nung ano, nakaraan? Wala ka nung Sabado? Gout mo? Ba't wala ka nung Sabado? Gout mo? Umiinom ka pa yata.
Ha?
Sa liya-lila biya ko rin 400.
100? Puro yan, no?
Sa liya-lila biya ko rin 400.
May sing-sing naman, no? 100 isa. Gala na naman si Mario. Ayan, oh. Ang dami. 2, 4, 6. 4, 6. Ayan, oh. Gala. Oh, mga native chicken. Black Australorp. Mga 400, 450 yan. Ito oversize. Mga pato. Native chicken. Native chicken na naman. May ano, may hen na pato. Ito barako eh. Oh, ayan oh. Barakong pato. Mga 600 to 700 yan. Wala si Mario, umalis. <laughs> Yan. Kay Mario po. Oh, magkano yan, sir? 5K. Eh. Lala. Lala.
Kahit kanino, pwede sumama.
Vaccine na to, no? Fully vaccine, no? Lala. Uy, nawala ka na, Lala. Lala.
May maganda alaga sa bahay. Pare, di mo na kami tumugawin.
Oh.
Di pare, kumana ka. Kamu wala akong take.
So, yun na lang po ang aking video today. <laughs> Maraming salamat po sa oras pong ito. Maraming salamat sa panonood nyo sa aming YouTube channel ni Jetro. Stay safe. Bye!